Colonel Francel Margareth Padilla. Magandang umaga po, Colonel.
Magandang umaga, D J Chacha. Magandang umaga po din kay Manong Ted at sa inyong mga taga-subaybay po.
Mm-hmm. Linawin po natin na maigi ito. Naglabas na kayo ng statement na walang inilalabas sa pahayag ang A F P na isang kautusan na nagbabawal po sa freedom of expression ng uh, mga sibilyan, pamilya ng sundalo, and even sa ating mga miyembro ng kasundaluhan. Ah, pero ano po yung isa pang lumabas na memo last March seventeen? Paano po natin maipapaliwanag yon?
Uh, D J Chacha, no, naglabas po ng pahayag yung Sandatahang Lakas ng Pilipinas para pagtibayin namin yung aming uh, paninindigan sa pagpapahalaga sa kalayaan natin ng pagpapahayag ng bawat mamamayan.
Mm-mm.
No? Kasama na dito yung ating mga uh, kasundaluhan, kabilang din din yung mga sibilyang may kaugnayan sa militar. Ang nililinaw namin dito, no, walang anuman ng kautusan na pinagbabawal namin uh, o ipinataw namin para pigilan, no, itong mga sibilyan sa pagpapahayag ng kanilang pananaw sa social media. Uh, there is civilian supremacy over the military. What we can do is to remind po, no, yung aming kasundaluhan na uh, ano po, no, uh, they be in tandem with the, with their wives and their uh, dependents po.
Hmm.
Opo, sandali lang, Cha, please ha, ito po. <clears throat> Ma'am, uh, pwede ko ba, kasi ang pinanggagalingan po nitong confusion, ano po, ay yung kumalat sa social media. Baka lang maaari niyo po itong i-confirm kung authentic ba ito o hindi. Basahin ko lang, Colonel, ha, please. Opo. Dito ho kasi sa memorandum na may petsa nga March seventeen and allegedly pirmado ng isang Donald Gafford. Opo, ng uh, A C of S for Intelligence G two nakalagay dito, Philippine Army. Nakalagay po dito sa number two, in the references pertains to the directive of the Chief of Staff A F P that all unit commanders and chief of offices to remind all personnel to include their dependents to avoid unnecessary posting slash commenting on social media regarding current political situation and just focus on their respective job slash task mission. Baka ito yung pinanggagalingan. Totoo ba itong memorandum na ito po, ma'am?
Ah, Manong Ted, personally, hindi ko pa po nakita yan, no? Ah, but kasabay nito, with the memorandum po ng ating uh, Chief P A O nga po, binibigyan din po ng ating Sandatahang Lakas ng Pilipinas yung kahalagahan po, no, ng responsableng paggamit ng online platforms.
Mm-mm.
Kasama na po dyan ang reminder din natin sa sarili po nating mga tropa. So ngayon kasi, Manong Ted, no, grabe pong laganap mo po ang uh, disinformation,
Mm-mm.
Mm-mm.
uh, uh, fake news, no? Hinihikayat namin sa ganitong paraan po ang aming mga tropa at pati na din po ang publiko, no, na maging mapanuri po tayo para maiwasan natin yung maling impormasyon at uh, hindi sinasadyang pagpapakalat po ng mga pekeng balita.
Opo, opo. Klaro ho naman din ano ang statement nga ngayon na uh, official po na inyo pong inilabas ha, yung on A F P stand to freedom of expression of the civilians, no? Ang sinasabi po dito, civilians. Pero sa A F P nga po din ang inyo pong panawagan sa lahat, kung ikaw eh nasa serbisyo ngayon, pwede ka bang mag-post ng damdamin mo tungkol sa nangyayari ngayon sa iyong uh, Facebook personal na mga account mo o hindi talaga?
Meron po kaming policies dyan, Manong Ted, uh, on the use o ano po, no, responsible mm-hmm.
Mm-mm.
use of social media. So pag may mga ganito po uh, sa aming mga kasundaluhan, no, we will verify this accordingly.
Mm-mm.
Pagka po na-verify namin na kanila po talaga ang account na yon, then they will be sanctioned po depending po sa uh, kung ano po ang pumapaloob dito po sa aming mga polisiya.
Ayun, klaro po yan. Kasi nga din bilang uh, active ka na miyembro ng, eh, ng Armed Forces, ano ho ba ang dapat po na panuntunan po natin? Neutral? Tahimik ka sa damdamin mo? Pero kung gusto mong maglabas ng damdamin mo, mag-resign ka? Ano ho ba ang, ano ho ba ang dapat nakaisipan po para sa inaabot ng ating broadcast ngayon na nasa serbisyo po, regardless, Army man yan, Air Force or Navy?
Manong Ted, no, ang Armed Forces of the Philippines po, we are a professional organization. We are non-partisan. Nandyan po sa Constitution yan po, no, na talaga po kami ay dapat po isolated from partisan politics. The only way po natatawid kami dito po sa politika is to exercise our right to vote. Nasa Constitution po yan.
Mm.
And uh, may mga cornerstones kami, Manong Ted, no? We, being in the military service, we have a lot of uh, ano po, no, guides and foundations. Meron po kami uh, mga uh, codes that we live by. We have, uh, sa P M A po, di ba?
Mm.
We have courage, integrity, loyalty, no? Yung loyalty na lang po, kapag binasa mo po yan, ang sinasabi niyan, if you work for a man in heaven's name, ang ano po dyan is uh, to live by that code, no?
Mm.
And uh, if you want to, ano po, no, uh, if you, you have to speak well of him, stand by the institution, and if you must growl, condemn, and eternally find fault, resign. And when you are outside, damn to your heart's content. So yan po, no, Manong Ted, kahit po nung kadete kami, minememorize po talaga namin yan at isinasapuso po namin.
But, ma'am, uh, but, Colonel, but as long as you are part of the institution, never condemn it because,
Do not condemn it, opo.
because the first high wind that comes along will blow you away and probably you'll never know why.
Take you away.
Yes, sir. So mag- magsilbi po sana itong paalala mo po, no, sa katapatan, disiplina po at profesionalismo na ito po talaga ang pundasyon ng ating paglilingkod sa bayan bilang sundalo.
Yes, ma'am. Okay. Okay, sige po, ma'am. So, uh, ma'am, sa kasi ngayon may may isang pulis, no, na uh, may, may meron pong kaunting kontrobersya ho naman doon. So far po naman dito po sa A F P, wala naman kayong nababalitaan, ma'am, na nasa active service po. Kasi kung nasa labas ka na ng serbisyo, eh malaya ka na bilang isang sibilyan, di ba? Sa so far ho naman ngayon, wala naman po.
So far, sir, wala naman po, no. Uh, the A F P remains to be a united and professional organization po. In fact, Manong Ted, no, there is no need to uh, ano no, conduct loyalty checks. And uh, uh, very ano po, no, very um, ano po ang ating uh, Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Uh, wala po tayong red alert na na ipinapataw sa ngayon, no. Very stable po tayo.
Okay, sige ma'am. So yung po naging visit po ni Chief of Staff recently po sa mga kampo ng A F P, uh, ano po da, ano po ang tawag lang doon para ho naman dito po sa mga, alam niyo na, no? Ang dami nga po nagpapakalat ngayon kung, kung ano-ano impormasyon tungkol po sa hanay po ng ating militar, ma'am.
Sir, uh, kahit pala man po ng simula pa ng termino ng ating uh, Chief of Staff, no, talaga naman pong ginagawa niya ito.
Mm.
Regular po siyang umiikot sa iba't ibang kampo uh, for visibility to uh, ano po, no, ask about the morale and welfare of our troops. Uh, talaga pong regular activities that we conduct po ito on the Office of the Chief of Staff po.
Mm-mm. Okay, sige po. So ma'am, uh, kami po'y nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong panahon na binigay po sa aming programa. At kami po'y katuwang ninyo ha, dito pa nga sa pagpapalaganap, pagpapakalat po ng tamang impormasyon, lalo na sa mga panahong ito. Salamat po, ma'am.
Maraming salamat po, sir, and uh, ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas po, mananatili po kaming tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Ang loyalties po namin ay nasa flag and we will uphold the Constitution po.
Yes, ma'am. If you work for a man, not siguro po if you work for the, ano, if you serve the country, ano po, ang iyong loyalty po ay para po sa bansa. Salamat po, ma'am. Mabuhay. Thank you.